Hi guys, morning. Ayan, di talaga good ang morning natin guys. Kasi tingnan nyo naman yung ating UV plastic at saka yung ating kahoy dyan. Nasira na talaga sila guys. Kasi ang lakas ng ulan kagabi, tsaka naputol na yan nung una. Tapos ngayon, talagang bumigay na yung ating guys, greenhouse. So, ayan yung nangyari ngayon. Ay, nako. Yan, ang init na doon guys. As in, grabe na yung init. Tapos, maya-maya, pupunta na yan dito sa mga succulents na to. Kasi ngayon, nandun pa siya sa harapan, yung sikat ng araw. Tapos, nababahala ako guys, or nag-worry ako kasi baka ano yung mangyari nito ngayon, baka mas bibigay pa siya. Tingnan nyo guys. So, hindi ko pa talaga alam kasi wala pang gagawa nito. Gusto ko sana ipagawa kaagad pero pupuntahan ko pa yung karpintero dito sa amin, yung suki namin. So, ayan yung nangyari guys dito sa ating greenhouse, sa garden natin. So, alam ko na talaga guys nga balang araw bibigay din tong greenhouse. Pero ngayon na talaga yung araw na need ko na siyang ipa-repair. Kasi hindi na siya pwede guys. Sayang na sayang kung itong mga succulents na to eh masagi or maputol or magka-damage. Sayang. Sayang ang ano natin, pinamili natin guys. So need ko na talaga siyang ayusin. Maya-maya, napakainit na dito banda. Pero okay lang kasi hindi naman gaano nawala yung UV plastic. So shaded pa rin yung matatanggap nila dito guys. So parang dito, parang direct sunlight talaga yung dito guys kasi dyan banda wala ng UV plastic. So nag-worry ako kapag i-direct sunlight sila kasi hindi sila sanay sa direct dito na part or dito na area kasi ano sila, yung may harang or shaded sila. So kapag na-expose sila sa direktang sikat ng araw guys, masa-sunburn talaga sila. So yan yung hindi ko gusto mangyari sa kanila. So puntahan pa namin guys. Nakabihis na ako at puntahan namin yung mag-aayos nito ngayon. So flex ko lang sa inyo itong mga nandito guys, yung mga rain and shine ko. So kapag maayos na to guys, i-share ko din sa inyo kung ano yung setup or ano yung maganda dito sa garden. Kung ano yung best para sa kanila. So i-share ko din sa inyo guys. So wait lang kayo guys kung ano yung setup dito after na maayusan na to dito sa itaas. So excited ako guys sa bagong setup or bagong greenhouse ko. Pero let's see guys kung <laughs> ano yung ano natin mangyari. Ano ang mangyari dito sa garden. Oo, direct sunlight.
Na mga plants. Ang ganda nila tingnan, guys. Yan. Diba? Grabe yung sikat ng araw, guys. Ang init. Mga 9:30 na ngayon. Ay, grabe, guys. Oh, ang init din. Diyan banda. Maya-maya dito na naman. Dito, guys, mamaya din yung init. Hapon na talaga yung sobrang init dito na part. Hapon. Ay, gumaganda si Aaron K, guys. Ito din, meron na siyang bagong dahon. So, yan lang po muna yung update, guys. Kagabi, guys, hindi ko alam pala na umuulan. Ngayon ko lang nalaman. Kaninang umaga, pagpunta ko dito sa garden, ito na yung nakita ko kaagad pagbungad dito sa garden, guys. Kaya pala na ano siya kasi ang lakas ng ulan, tapos parang na-stuck yung water dito sa UV plastic, tsaka na bumigay na talaga siya. Oo. So, ayan, dito na part, nauulanan, ang basa ng soil mix. Dito din, ang basa, basang-basa sila lahat. Feel ko ang lakas talaga ng ulan kagabi, guys. Kaya ganito yung nangyari. So, yan, napakasad ng ating morning today. Ang daming dapat ayusin. Dapat, hindi ko alam, guys, kasi kapag nag-ayos na sila dito, hindi ko alam kung kukunin ko ba yung mga succulents na yan. So, nahihirapan ako kasi ang dami at ang laki ng ibang paso. So, parang matrabaho talaga, no? Matrabaho kapag meron nang nag-aayos dito kasi hindi naman talaga pwedeng iwanan na lang sila tapos magtatrabaho. So, parang delikado sa kanila. Tapos dito, guys, tingnan nyo, napakainit na din dyan banda. Ayan, napakaganda ng sikat ng araw today. Napakainit. At yun naman yung gusto nila, guys, yung napakainit talaga. Diba? Ayan, oh. So, dito na lang po muna, guys, yung update. Ina-update ko lang kayo kung ano yung nangyari dito sa garden ko. Mag-update lang po ako sa inyo kung ano yung ipapagawa ko dito or ano yung final setup ko dito sa greenhouse ko, guys. So, thank you so much for watching and happy planting, everyone. Bye-bye!